Magandang araw mga ka-backyard, tara samahan niyo ako talakayin ang kwento at katangian ng McLean Hatch. McLean Hatch Bloodline History. McLean Hatch. Ang mga modernong hatch ay mas mataas ang paglipad at mas mabilis, marami ang darating na mas matalino kaysa karaniwan. Gayunpaman, ang kanilang mga karaniwang katangian tulad ng kapangyarihan at gameness ay naroon pa rin, ang kanilang mga suntok ay madalas na nakakabit. Ang dugo ng hatch ay nagmula sa Sanford Hatch na pinaghalo, gaya ng kwento, ang isang Kearney Whitehackle na may isang Kearney Brown Red, na naghahalo sa iba pang mga dugo tulad ng Herman Duryea Boston Roundheads, Jim Thompson Mahogany, bukod sa iba pa, upang makabuo ng kanyang signature hatch fowl. Mula sa mga stock ng Sandy Hatch ay dumating ang bersyon ni Ted McLean ng hatch na parehong dilaw at berdeng paa. Kumbaga, ito ang mas magagandang hatches na nagbunga ng iba pang variant ng McLean tulad ng Gilmore Hatch, Blueface Hatch, Jack Walton Hatch, Kentucky Hatch, Oak Grove Hatch, at iba pa. Ang McLean Hatch ay isa sa mga maalamat na gamefowl breed na nakatiis sa pagsubok ng panahon sa mga broodstock breeder, at ang offshoot nito, ang Blueface Hatch ay nakakuha ng sarili nitong mga sumusunod sa mga gamefowl aficionados na naghahanap ng isang mahusay na manlalaban. Si Ted McLean ay nagretiro mula sa gamefowl competition noong Disyembre ng nineteen fifty-four, noong unang bahagi ng thirties, si G E S Hatch at Mister E T C McLean ay nasa sahig ng stock exchange bilang mga kasamahan at nagbabahagi ng ilang gamefowl para sa pagtawid upang mahanap ang perpektong manlalaban. Noong panahong yun, ang hatch stock ay binubuo ng apat na pangunahing bloodline. Ito ang Kearney na binubuo ng dalawang strain na dinala ni Mike Kearney mula sa Ireland, katulad ng isa, ang Beastie Breasted Light Reds, White Hackles, at dalawa, ang Brown-Breasted Reds, at tatlo, ang Herman Duryea Fowl, karaniwang tinatawag na Boston Roundheads, na idinagdag niya noong nagtrabaho siya para kay Mister Duryea. Sa tatlong bloodline na ito, tumawid si Mister Hatch sa ikaapat, ang Greenleg na Thompson, Jim Thompson, Fowl. Ang nilikhang supling ng McLean Hatch, si Ted mismo ay itinuturing na straight stuff, game fowl o mga manok na may gameness, tigas at kapangyarihan, ang marka ng bloodline ng Hatch. Bagamat hindi sa lahat ng oras nanalo ang unang McLean Hatches, hinangaan sila ng marami dahil sa kanilang agresibo, no holds barred attitude at suicide attack mode. Fighting style of McLean Hatch. Ang McLean Hatch ay medyo mahihirap na cutter, mababa ang ulo na pipang manlalaban, na karaniwang lumilipad sa dalawa o tatlong hit bago ihagis ang isa sa kanilang mga patentadong haymaker sa kanilang mga kalaban.
Sila ay nanalo ng kamangha-mangha o natalo bilang hindi kapani-paniwala rin. Nang maging mas mabilis ang modernong gamefowl, ang isang purong McLean Hatch ay naging hindi gaanong banta, at sila ngayon ay itinuturing na isang dehado kung labanan ang dalisay. Ang kanilang halaga ngayon ay bilang base stock o upang makabuo ng mga battle cock na may mga straight stuff, na katangian ng hatch, gameness, power hitting, at toughness.